Yes, good morning, good morning mga idol, mga master. Oh, nandito tayo ngayon sa Bocaue. Araw ng Friday. It's Friday time, Bocaue time, mga master. Oh, nandito tayo ngayon, may mga kasama tayo. Mga magandang lalaki. Si Dario, ayan oh. Ayan si Dario.
Masyadong pulahin ang mukha ko kasi Alis na ako,
<laughs>
Armando
puta na, sinabihan mo.
Si Pep. Oh, ayan oh. Ayan si Boss F T V. Yan. Talaga namang, ayan si Tori Project, yan oh, nabuhay, galing sa barko yan si Tori Project oh. Okay mga master, tara, tara, tara. Yes, good morning mga idol. Ito, sa, andito tayo sa pwesto ni Steve Armstrong. Yan mga master, si Steve Armstrong oh. Boss Steve! <laughs> Boss Steve, magkano ang linyada mo ngayon?
Ito, Ormoc Gold.
Magkano yung Ormoc Gold mo na yan? Ha?
four K.
four thousand. Yan, si Steve Armstrong, yan oh. Maganda yung Ormoc Gold mo, Steve, no? Yan oh. Ilang buwan yan?
eleven months.
eleven? Okay, four thousand lang yan mga master, oh. Okay, Boss Steve, dito sa iba, magkano ang ano mo?
three K.
Yan sa'yo? Ah, okay. Ito pala mga master, oh. Hmm. Kay Boss Steve, yan, oh. Steve Armstrong, yan. Ano mga linyada to?
Yan, una ano, ano. <laughs>
Gilmore sweater? Okay.
Linyada yun yan.
Ah. <laughs> Gilmore sweater. Pero puti yung pa.
Sweater eh.
Ah, okay. Pero may ano, may, may,
Tapos may puti ang buntot niya, sweater.
oo.
Kaya naging Gilmore naman dahil naging ano, parang grass cut.
Ah, okay.
Sinyal talaga yan, sinyal yan. Sinyalado yan. Kahit tignan mo, kahit kaskasin mo, baka akala hindi. Pag ganyan na nila, ilalakad nila. Oo, ano ito?
Yan mga mga yan, oh.
Ito mga idol, oh.
Ito, three K lang to.
Three K lang yan.
three K lang pala ito mga master, oh.
Yan.
Gandang quality nito, oh. three thousand.
Kapalpak, solian.
Ito na yung ano niya. Ito, three K niya, oh.
Ito, hatch to, Gilmore.
Dalawang taon na to.
Tatlo na.
Ito, Steve, anong linyada to?
Round red.
Roundhead?
Jenny kasi tatay niya eh.
Akala ko three hundred.
Ah, roundhead. Yan, oh.
Si, si, si boss ko sir.
three thousand lang to mga master, oh. Tatlong libo. Roundhead, yan, oh. Steve, dito ano to? Sweater Henny? Tatlo rin, oh. Sweater Henny, mga master, oh. Tatlong libo.
Tatlong libo lang to.
Tatlo daw.
Ang aga naningil ng Bombay! Bombay na
Yan, mga master, lipat tayo dito sa kabila.
First red ko, master ko kinukuha.
Boss Steve, ano itong, ano mo to, itong straight comb na to, ano to?
Pure brown red yan.
Pure roundhead.
Brown red.
Super roundhead.
Brown red.
Tatlo rin to.
four five yan, idol.
Magkano to, Steve? four five.
Ah, dyan ba? five K. five K yan hanggang four five.
Four
Hanggang four five pala ito mga master, oh.
Yun mo.
Idol, oh, sa mga gustong ano dito.
Yan mga master, si Boss,
Itong manok na to kay boss.
Boss Dario.
Anong bloodline yan, boss? Ano, pang sweater?
Pumpkin sweater, oh.
Hindi ng katawan.
Buong buo ba?
Maganda talaga.
Ito
Full, full talaga. Full body talaga na manok. Yan talaga ang hirap sa magandang sukat.
Yan yung mga, oo.
Tayong-tayo yung ano, palo.
Sukat ng paa, oh.
Straight na straight yan. Ang, ang mata lang hindi garang pula. Bull stag ba yan, boss? Stag lang to, idol.
Tag lang yan.
Months to magsi seven.
Magkano yan?
Four, five.
four five yan mga master, oh. Si Boss.
Hila mo yung ano niya, babalik niya talaga.
Mga golden boy sweater.
Babalik niya talaga. Pag humila mo yung ano.
Yan mga idol, oh.
Ayan mga idol ha. Ngayon mga idol ha, sa interesado ito, magbibigay kami ng number.
Okay.
Kunin nyo na lang number.
Okay. Yan, oh.
Naging commercial tuloy tayo nito.
<laughs> Hatch yan mga master, oh. four five. Kay Boss Steve yan, oh. Yan mga master, oh. four thousand five hundred mga master, oh. Ito pang hatch na to mga master, oh. Boss Steve, apat, apat, oh.
Oo, oh, apat na libo yan.
Apat na libo. Hatch daw to. four thousand mga master, oh. Pumpkin yan mga master, oh. Yan.
Ano naman to?
Straight comb yan. Apat na libo. Itong pumpkin na ito mga master, oh. four thousand five hundred.
Straight comb yan, oh. Ganda, oh. Yan mga master, oh. Hatch.
Boss, pwede magbibitaw yung mga manok na yan. W B J. Puro solid.
Hatch yan. Kay Boss Batang at saka kay Mang Ben.
Yan, pwede bituin. Ito boss, kahit hindi bumili.
Et,
Sige, hanggang four five. Ibibitaw natin.
hanggang four thousand five hundred pala ito.
Pag-iimer ba ito?
Ay, ewan ko kung anong, ano yan. <laughs>
Magkano daw three five eh?
Oo. Ito mga master. lima libo. Hanggang four five.
Ay, nakuha na. Puro, puro solid.
lima libo hanggang four five.
Wala po. Doon, nandun kay Paring Terry.
Yun.
Mga ano lang ano eh, ng golden boy yan eh. Mga hindi sa dilaw. Yan, mga dilaw ang paa. Yan mga ano sa lemon.
Lemon to lahat, boss Ben?
Crosses sa Golden Boy.
Yan mga golden boy.
Golden boy lemon.
Yan mga master.
Eh, line
White chocolate yung mga master. Oh. four five.
Forma! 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 Malamang to, bukas nagkakagulo na naman tayo sa ano, sa hulo.
Yan mga crosses ng Golden Boy mga master. Oh. <clears throat> four thousand five hundred.
O five K, may bawas. five K, may bawas. Puro banhead. Puro banhead yan, banhead.
Yan mga master. Oh. Hanggang four five to mga master. Oh. Ito pang isa mga master. Oh. Gilmore, yan oh. Hanggang four five ito mga master. Oh. Ito, tuloy tayo sa piso ni Mang Ben, no? four five yan mga master. Oh.
Mga Gilmore hatch to mga master. Hanggang, hanggang four five to. lima libo hanggang four five. Yan, goldenboy mga master. Oh. Golden Boy. four five yan mga master.
Pupunta kayo bukas sa San Fernando?
Ay, hindi.
Sila pupunta bukas?
Hindi ko lang alam.
Ikaw, tama na.
Pumpkin gold yan mga master.
Yan, dalawa, okay na. Makita mo lang yung titirahin.
three five.
Ikaw na ho.
Yan yung budget meal ni Boss Tony mga master. Oh.
Nauwi yung baliw.
three five.
Sa bulik, four K, no? Bulik sweater ba yan?
Sweater Dome.
Sweater ba?
Etong sweater dome ni Boss Tony mga master.
One, two.
one two.
One, two. Sir Steve, one, two.
one thousand two hundred yan kay Steve mga master.
One, two lang, oh.
Straight comb.
Times four.
one two.
Super brown red.
Copper brown red. one two talaga yan?
One, two. Times four nga. Times three.
Ah, times three.
Ito, mas una ko pa inihimas sa asawa ko.
Hanggang magkano yan?
four five.
Hanggang four five mga master. Oh. S B R.
Yung mga basher mo, kakalala naman yan.
Kaya nga, oh.
<laughs>
S B R yan ang...
Nililinaw lang natin mga linya para hindi ano.
Oo, hanggang four five to mga master. Oh. Sig Armstrong yan. Oh. Balik tayo kay Boss Tony, itong Sweater Dome. Apat na libo.
Bigyan mo kami ng bago.
Oo, may kakaroon kayo ng bayan nito.
Pwede kami mag-deliver nationwide, any point of Luzon.
Yan, pwede. Oh.
Sa Luzon sa Mindanao.
Sweater Dome mga master. Oh.
Tumawag pa naman sa akin. Boston Raptor mo. Sabi, sabi ko yung ito mo. Kukuha ko kay tatay.
Tatlo pala itong mga sweater dome ni Boss Tony mga master. Oh.
Maraming Boston Raptor dyan, sir. Kaya layo na.
Apat na libo.
Sabi sa'yo, matutuloy ka kasi titanggal sa bulik eh.
Sweater dome. Yan mga master. Apat na libo.